Ah, nawala po ito sa kanyang sarili?
Ano po, tungkol po sa module, umpisa po noon, parang nag-iiba na po yung kilos niya. Parang ano na po siya, hindi na sumusunod sa mga sinasabi sa kanya po. Tapos po, parang iba na po yung ano, gusto na gusto nga po noon magbiktim po, nagbibitay na po.
Makakausap natin via Zoom ang mag-asawang Helen at Roberto Paloyo na mula sa Pio Duran, Albay. Ang kanilang, ang kinal, kanilang hinaing, apat na taon na raw wala sa kan- katinuan ang kanilang labing pitong taong gulang na anak at nais nila itong mapasuri sa espesyalista. Magandang hapon sa iyo, Nanay Helen, Tatay Roberto.
Gandang hapon din po.
Apo, kamusta na po kayo ngayon?
Ito po, okay naman po.
Ano po ang pangalan po nitong anak nyo?
Charles po.
Ano po, Nanay?
Charles.
Maaari nyo bang maikwento sa amin, Nanay, kung anong nangyari po sa kanya? Bakit tumantong sa, ah, nawala po ito sa kanyang sarili?
Ano po, tungkol po sa module, umpisa po noon, parang nag-iiba na po yung kilos niya. Parang ano na po siya, hindi na sumusunod sa ano namin, mga sinasabi sa kanya po. Tapos po, parang iba na po yung ano, gusto na gusto nga po noon magbiktim po, nagbibitay na po. Tapos po, ano, inanuan po namin ng ano, albularyo, dinala po.
Opo.
Tapos po, ano, na sisaniban. Tapos po, wala naman nangyayari po. Ngayon po, ano, dapat na, ano na po siya, hindi na siya nagsasalita, hindi na, lagi na lang po sa loob ng bahay, hindi na po lumalabas.
Opo. Opo.
Tapos po, ano po, gusto namin na humingi po kaming tulong sa Ako Bicol, Tabang Ora Mismo na gusto po namin magpagamot, mapagamot po yung anak namin na si Charles po.
Opo.
Kasi wala naman po kami kakayanan po sa mabulong po, sa mga gamot po, wala kami po kayang maitustos po sa anak namin. Kaya po lumapit kami po.
Opo.
Tapos
Nanay, maitanong ko lang ano, maiputol kita. Nanay, kailan niyo po napansin na meron na pong kakaiba dito kay Charles?
twenty twenty po.
Limang taon na.
Opo.
Anong grade po sana ito, Nanay? Itong si Charles?
Grade seven po.
Nung kasagsagan po ito ng COVID.
Opo.
Opo, so talagang module talaga yung pag-aaral noon, ano?
Yun po.
Ano yung napapansin niyo po sa kanya, Nanay? Siya ba'y nahihirapan?
Nahirapan po. Tapos lagi po siyang nagre-, nag-ano po na masakit yung ulo. Lagi niyang binabasa yung ulo niyan tubig. Tapos umi-, uminom po siya ng alcohol. Yun po. Hanggang ngayon po, hindi na po siya nag-ano, nagsasalita. Kaya po, gusto namin mapagamot siya.
Opo. Opo, nung bata po ito, Nanay, wala naman po itong nararamdaman. Normal naman siya.
Normal po siya.
Opo, so ang Tinitingnan yung dahilan ay regarding po dito sa module. Kumbaga na-stress po itong anak nyo, kaya na umantong po dito sa pagkakawala po nito sa sarili.
Opo.
Opo, sa loob po ng five years, nanay, hindi nyo po itong napatingnan sa doktor.
Napatingnan naman po, ano naman po yung ano, sa gamot po, binigyan naman kami. Ka, yun po ang inano namin, tuloy-tuloy po yung pag-inom niya. Kaso po, tinitipid namin kasi wala naman po kami ano, trabaho yung asawa ko, wala naman trabaho po.
Opo, pero nung pina-check upan nyo po ito sa doktor, meron bang ibinigay na gamot po ang doktor na dapat inumin po ni Charles?
Meron po.
Naiinom niya naman po ba, ma- nanay?
Nainom naman.
Pero kumbaga walang epekto po itong gamot hanggang sa lumala na lang itong iniinda po ng anak nyo.
Wala naman.
Opo, pang ilan po ito si Charles sa magkakapatid?
Dalawa po. Pandalawa po.
Pangalawa, sa tuwing po itong may assignment, nanay, sa itong module niya, sino po yung nakakatulong sa kanya sa pag-aaral?
Minsan, tinutulungan na lang namin kasi ayaw naman niya, nagagalit pag ano, may module, nagagalit na siya po. Nagwawala na po siya eh.
Nung mga unang mga taon na nag-aaral pa po siya, kamusta yung mga grade niya, ma'am?
Okay naman po siya. Irereklamo po niya sa amin yung module talaga po. Ayaw niya mag ano ng module.
Bakit po, nanay, ayaw, ayaw niya pong mag-module?
Masakit nga yung ulo niya.
Siya ba'y nahihirapan, nanay?
Nahirapan.
So ano po yung ginawa po ninyo kung in case po na siya po ay nahihirapan sa kanyang takdang aralin o kanyang module?
Pinapatingnan naman namin sa mga manggagamot kung ano. Tapos wala naman nangyayari. Ganun pa rin yung kilos niya. Wala sa sarili, wala na sa isip.
Ikaw po, nanay, ano po yung trabaho natin?
Wala, wala po akong trabaho kasi nag-aalaga po ako sa kanya.
So ikaw na po yung nag-aalaga sa kanya, nanay. Opo, yung panganay, nanay, ano po yung, sana po ito nag-aaral?
Hindi po nag-aaral siya.
Hindi po nag-aaral. Anong grade na po ito? Yung isa?
K twelve graduate.
Ah, magka-college na ngayong taon.
Opo.
Ikaw, tatay, ano po yung trabaho nyo, tatay?
Nagkukupras lang po.
Naga-kopra. Nasa magkano naman po yung kinikita natin sa araw-araw, tatay?
Kunti lang po kasi ano, tatlong buwan lang bago magkupras po eh.
At ngayon, tatay, ay gusto nyong mangyari ay mapatingnan po ito sa doktor, itong kalagayan po ni Charles.
Opo, gusto ko sanang mapatingnan kasi kawawa naman po.
Mm-mm. Kumbaga bilang ama na nakikita nyo itong sitwasyon ng anak nyo ay mahirap po sa atin.
Matagal na.
Ano, tatay?
Opo, mahirap talaga.
Bakit uh, matagal nyo po itong Yung huli po na napatingnan niyo po ito sa doktor, itong anak niyo?
Eh, ah, kapos po sa budget. Kaya, yung ano po, eh, uh, patingnan.
Opo. Diyan po sa inyong lugar, tatay, gaano po kalayo papunta dun sa ospital?
Malayo din po.
So, isa pa sa iniisip nyo ay malayo, tatay, diyan sa inyong lugar, itong ospital.
Sa fifteen kilometers din. Nasa twelve kilometers din po.
Nasa magkano na yung pamasahe, tatay?
Balik po, balikan.
Magkano po, tatay?
two hundred po.
four hundred. Sa inyo na po ito, in case na sumama po si nanay, tas ikaw, tapos yung anak nyo. four hundred pesos na po ito, per head po ito.
Eh, ano lang, isa lang po.
Isa lang. So, aabot ng one thousand two hundred. Papunta lang, ah, balikan na po.
Opa.
one thousand two hundred, balikan na po ito sa inyo.
Opa.
Sige. Sige, tatay, para sa agarang pagtugon sa inyong alalahanin, uh, nasa kabilang linya ng ating telepono si Ma'am L V Sedeño. Siya po ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am L V.
So para po sa, ano, para po masiguro natin, ah, kung taga saan man pong lugar sila tatay, pumunta po sa R H U sa lugar nila, pagawa po ng referral, papunta sa atin sa B R S M P, meron po tayong espesyalista sa mga ganyang may problema sa pag-iisip yung mga bata o yung pasyente.
Opo.
Para matingnan po sila ni Doktora Morico or something. May isa pa tayong bagong doktor. Every Thursday po yung consultation sa kanila.
Opo. Opo.
Kailangan lang natin with referral, tapos pa-schedule sila ng check-up. At yung mga gamot naman yan, if may medical certificate na siya, pwede natin hingiin ng tulong. Marami nang, marami tayong fund. Ang Ako Bicol, maraming fund si Kong Salvi para matulungan yung mga ganyang klase ng ano to, gamutan.
Opo. Opo, tamang-tama po, ma'am.
Hindi na po problema ang pagpapagamot.
Opo, tamang-tama, Ma'am L V, kasi may iniinom daw po itong gamot, kaso mahal.
May gamot naman po yun ay libre sa R H, eh, libre po yung binibigay ng uh, ating health center sa mga antidepressant.
Opo.
Meron tayong fund na pwedeng ibigay sa kanila. Every three months po pwede natin i-request sa D S W D to our fund para po yung pasyente ay gumaling ng tuluyan.
Opo. Tama po, ma'am. Paano niya po itong makukuha ito ni nanay?
Kailangan po, sir, ganito nga, di ba? Kasi taga saan ba sila, sir?
Taga Pio Duran Albay po na, Ma'am L V.
Hello? At taga Pio Duran, punta po sila ng Pio Duran, R H U.
Apo.
Kuha sila ng referral para madala sila sa atin dito sa B R S M C.
Apo.
Yun lang pong referral from R H U dadalhin nila, ha?
Apo.
Pagdating po sa atin, yung mga test na gagawin, anything po na pwede na available naman po sa atin, lilibre po natin yan sa Ako Bicol Mait.
Ayun.
Wala silang babayaran.
Opo, sige, balikan ko na lang si nanay. Ano, nanay? Hello, nanay?
Ayan, balikan ko lang si Nanay, ano, Nanay Helen.
Promise po.
Eto Nanay, ano, makinig ka po, ano, ay sagot na po ng Ako Bicol Party List ito pong pagpapacheck up po ng anak nyo at in case po na meron pong gamot na ibibigay po ang doktor ay sasagutin na po ng Ako Bicol Party List. Ano, Nanay?
Opo.
Apo, anong mensahe natin sa Ako Bicol Party List, Nanay?
Salamat po na malaking salamat po na natulungan po kami, Ako Bicol, Tabang Ora Mismo. Salamat po na malaking salamat. Tapos po sa tumulong po sa amin si Derek po na mga kasamahan po niya. Salamat po sa kanya.
Apo, bukod pa riyan sa tulong ng Ako Bicol Party List, ay meron pong handog po sa inyo ang aming program. Tanggapin niyo po itong tulong namin, ang aming, uh, ito po, grocery pack mula sa aming program Tabang Ora Mismo.
Salamat po.
Yan. At Nanay, maraming maraming, maraming salamat po, uh, Nanay Helen at Tatay Roberto. Asahan niyo pong aalalay po ang aming team sa mga susunod na proseso at pagdadaanan po ng anak niyo para mapatingnan po ito sa doktor at gumaling na po ito.
Opo. Salamat po. God bless po.
Apo.